Yun guys, said. Said yung Madre de Agua. Pati yung mga kahoy na maliliit, inubos. Yung boar natin humihingi pa. Ubos na. Ah, ubos. <laughs> Ubos oh. Yung mga Madre de Agua natin guys. <laughs> Kulang pa. Kulang pa sa kanila ah. Hmm. Pati yung kahoy guys, kinakain na oh. So, ganyan kaganda yung Madre de Agua guys. Kaya magtanim na kayo. Ako noon isang puno lang binili, ay, yung binili ko guys. Hanggang sa ngayon tayo na nagbebenta. Madami-dami na yung napagbentahan natin. May nakarating ng Pamplona, Baryungan, yung mga Madre de Agua natin.